Magandang hapon mga idol. Happy weekend sa lahat. Narito nga pala ako sa tabing aplaya at ako'y nangunguha ng tuliya para masabawan na naman.
Tuliya. Shout out.
Okay, libreng ulam tayo ngayon. Wala nga palang tilapia. Wala akong nahuli. Baka nag-weekend rin ang mga tilapia kung saan. Okay. At dahil nga Sabado ngayon walang pasok, mga bata ay mga nagsisipaligo sa aplaya. Ang tawag natin rito sa isla ay aplaya, kung tawagin. Ayan, napakaraming naliligo mga idol. Kahit simpleng ganyan lang yan, ay mga tuwan-tuwa na sila. Para na rin naka-beach. Medyo may alon-alon na kaunti. Wow! Napakasaya. Free, para sila naka-free beach. Ayan nga pala mga idol. May mga kasama naman iyang mga magulang, kaya safe na safe. Ayan, yung iba ay narito sa tabing baybayin. Ayan, mga nag-aabang. Yun, yan nga pala ang aking kumpare na nanguha rin ng tuliya. At doon sa aking mini farm ay may mga nakatambay na rin. Huh? Puro bata nga pala yan mga idol. Maliliit pa, magagaling na lumangoy. Wow!
Along naman po na rin kami.
Eh, medyo palubog ng araw. Kaya medyo masarap nang maligo. Hindi na masyadong mainit. Talaga sinusulit ng mga bata ang kanilang weekend. Hindi man sila makaswimming pool o beach, rito lang ay mga masaya na sila. With the parents. Oh. At syempre mga idol, maliligo na rin tayo. Yon. Yee-hee! Wow! Fresh na fresh. Ingat lang at baka ang ating cellphone ay mahulog. Ay patay tayo riyan. Na. Swimming time. Wow! Yes, yay!
Manunood ako mamaya. Manunood ako mamaya. Manunood ako mamaya.
Langoy. <laughs>
Eh! Dede, pakita mo si Jaden.
Oh, langoy, langoy, langoy. Jaden! Yee-hee!
Hey!
Eh!
Ano naman sa balsa? Tol! Sisir muna tayo!
Oo.
Ah! Sarap maligo! Woo!
Kaway, kaway! Kaway, kaway! Dito po tayo sa balsa! Ay.
Hindi. Ikaw!
<laughs>
Two, three! Kakarera mga bata yan oh. Sulit na sulit ang libreng beach. <laughs> Ilas Beach. Ilas Beach. At ang nanalo! Sino nanalo? At ang nanalo ay si Bella. May premyo kang tuliya.
Oh, naku.
Ikot, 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 ikot. Oh!
Shout out nga pala!
Okay, mga idol, hanggang dyan, dito na muna mga idol. Happy weekend. God bless.